Fishing na naman tayo mga bro. Fishing, fishing, fishing. Fishing is my life.
Kahit hindi ka marunong, marunong ka. Diba?
Oo.
Eh, ang gusto mo, walang benepisyo eh. Tama ba ako?
Tama.
Pagka sa laban ka, delikado. Diba?
So, fishing tayo.
Kung ikaw man mali, kailangan mong gampanan. Eh, kukuha ka ng benepisyo na walang kaano-ano, insurance. Paano ka pa makakalaban kung wala ka ng insurance? Tama ba ako mali?
Tama.
Kasi may laban ka. Pag sakasakaling ikaw yung pinaka boss ko, eh napahamak yung boss mo. Diba?
Ibig sabihin, your heart is good. Your heart is good because your share your blessings. Very good.
Kaya,
That is a good practice.
hindi sa ano,
Okay. Another video, another vlog.
kailangan din.
4 hook and 1 line. 4 hook in 1 main line.
Papalitan ko lang ito.
Yung
Itong aking ay kaya. Hindi na ako. Malaki.
lumot ang pain bro, lumot. Tapos yung hook natin ganito. Dalawa magkatabi. Yan. Ganyan lang yung pagpain natin.
Ano lang ito?
Ikot-ikutin lang, ikot-ikutin. Yan. Okay. Ganyan. Try natin.
Ito yung gamit ko. Gusto mo na ito, ang ganito?
Oo ba?
Bigyan kita. Yan o.
Sige, lagay mo lang yan. Fish on. Fish on. Fish on, bro.
O, di ba?
<laughs> Fish on. Ang bilis ng lumot eh, no? Lumot lang ang pain eh. Ang lumot lang ang pain.
Palitan nga 1 kilo kagad eh.
Ang bilis. Tapos ang haba pa ng mga lumot dito. Hindi ka na mahihirapan maghanap ng pain. Ayan na naman. Tapon na naman tayo mga pre. <laughs> Dalawa, no? Dalawang ayungin na paayos ah.
Ay, lumot yung gamitin mo.
Lumot yung pain mo para mabilis. Okay nga. Mukhang malaki. Fish on. <laughs> Mukhang malaki.
Ako, hindi mo naman ako kailangan, ano yun. Hindi mo naman ako kailangan pakitaan. Salamat kung ano ka sa akin. Tiwalang-tiwala ka sa akin. Diba?
Oo. Ang bilis. Ang bilis.
Yun. Dalawa. So, try natin naman ulit. Dito. Mga plapla. Mga plapla. Yun. Yun. Yun na. Nilubog na. Nilubog na. Sige, plapla. Big tilapia. Big tilapia fish. Sige, sige. Uy. No, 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 no. No, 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 no. Sige, bite mo na, bebe. Bite mo na. Bro, mamaw. <laughs> Kadali tayo. Lumot ang pain. Huhuhuhu. Dali, dali. Taw-taw lang yung gamit. Yun. May pang-ulam na tayo, guys. Yan. Ay, may pang-ulam na. May pang-ulam na.